Ayun siya. Sandali. Dad?
Ako po ito. Si Lilet.
Sabi ni Doc, dahil sa nangyari kay Dad, nahihirapan siya to function just like he used to. Pero babalik pa rin naman daw through treatments. Expressive aphasia. Just Google it.
Kaya yan ni Sir Ramir. Baka ito yung way ni Lord para sabihin sa atin na huwag tayong mawalan ng pag-asa. Kasi pwedeng hindi siya nagising. Pero ito siya, oh. Lumalaban siya. Kaya dapat tayo din. Kung ito yung kailangan nating pagdaanan para makarating tayo dun sa katuparan ng mga prayers natin. Sige po. Game po, Lord. Baka along the way, may mga lessons pa tayo na dapat mapulot. Ganun naman si Lord eh. Thank you, Trixie. Thank you kasi sinabi mo sa akin. Thank you kasi pinayagan mo akong pumunta dito.
For Dad.
Pwede ko ba siyang hawakan? Baka sakali lang na maalala niya ako. Baka makatulong. Pwede ba, Trixie? Sir Ramir, Si Ramir, ako po ito. Si Lilet po. Yung, yung makulit niyo pong kasambahay dati. Naalala niyo po ba ako? Sana po maalala niyo ako.
Baka yung nurse.
Lala, napatawag ka. O papunta na ako dyan.
Hello, Patricia. Na-confine si Jeff kanina lang.
Ano nangyari? Paano yan? Eh, pupuntahan pa naman namin yung mga potential buyers. Isa pa si Jeff lang yung nakakaalam tungkol sa mga properties namin.
Eh, yun na nga, ang taas ng lagnat. Umuubo pa. Baka pwedeng i-postpone nyo na lang muna.
Malamang. Ayoko kayang mahawa sa kanya. Baka mahawaan ko pa yung asawa ko niyan. Yun na lang pala, hindi pa kami nakakalabas ng Metro Manila. O sige, tsaka na. Bye. Barry, balik na tayo ng ospital. Sige na.
Sige po, ma'am.
I'm Attorney Meredith Simmons.
We've met nung Tala ng Mga Bata Awards. Ano pong ginagawa niyo dito?
Your dad was my client before. And before all of this happened, nag-email siya sa akin at meron siyang gustong sabihin. Kaya natuwa ako nung nalaman kong nagising na pala siya. Can I please talk to him even for just a minute?
But, attorney...
Please. It will be quick. Promise.